Yun, mga ka-cubes. Kung makikita nyo. Ayan. Hindi tayo ngayon bumabiyahe. Ibang view meron tayo ngayon. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Outlet Mall. So, titingin-tingin lang tayo ngayon. Tingin lang, tingin, tingin, tingin ha. Ito na yung paborito natin.
Bili nga ako ng bonnet.
Columbia ba?
Columbia.
Titingin-tingin muna tayo ngayon mga ka-cubes. Budget natin $10. Hindi nang sumayon. Outlet Mall naman to. Tingin tayo dito. Columbia muna tayo mga cubes. Pasok tayo. Ito mga ka-cubes oh. Nakikita yung pambabae nga lang siya. Bilang natin si Esme. Ang ganda niya oh. Columbia. Kapal to pang winter. Huh? 109 lang. Kaso ewan ko kung gusto niya to. Wala na eh. Tumitingin-tingin siya doon. Tumitingin-tingin siya doon eh. Baka punta ba na ako sa panlalaki? Yun mga ka-cubes. Bali ito may nakuha tayo. $19. Itong Columbia na to, brand ko na to. Dati pa, nasa Dubai pa ako. Ito na binibili ko sapatos tsaka t-shirt. Mura. So, marami pa tayong pupunta. Kaya isa muna bibili ko ito muna. Bahala na. Isa-isa lang kasi marami pa yan. Yung si Esme, ewan ko. Bibili niya ako, 20 lang to. Bahala na. Tingin-tingin muna ako sapatos mga ka-cubes. Mga ka-cubes, oh. 129, 79, no? Mumura. Oh, 79. Pang winter eh. Gusto sana bumili ng winter na pang winter. Ayan, oh. $79. Oh. Columbia, tibay ito. Subok na to. Dubai pa lang, yan na talaga ang binibili kong brand. $79. <clears throat> Yan nga natin ito. Tibay ito dati pa eh. Tumagal kasi yung sapatos kong Columbia no, nung nasa Dubai ako. Kaya nung dumating ako dito, bumili din ako nito. Tumagal din. Ganda siya pang winter. Tingnan natin. Hanap pa tayo. Ganda mga boots eh. Titingin ako kung ano maganda eh. 129. 29. Ganda nito eh. Waterproof kaya yan? Kaya yun, 89. Pwede na rin to. Kaso bulky siya. Pang snow talaga to, mga ka-cubes yun.
Ito pang malakasan na snow.
Few moments later.
Oh, yon mga ka-cubes, so bale ito. Nabilin tayo sa Columbia. Naka $64 din tayo. Sabi ko, awat muna, tingin-tingin muna. Mahirap na yung mata ni Esme, kumikita-kutitap na sa nakikita niya. Ang dami nang gustong pasukin. Sabi ko, mamaya na. Doon muna tayo diretso. Sabi ko, marami pa rito.
Hindi pa bukas yung store.
Marami pa kami papasukin. Titignan-tignan, no? Outlet mall to na Niagara Falls. Kaya ito. Punta muna kami doon sa pinakadulo para pabalik. Isang ano na lang pabalik. So, gano'n na lang gagawin muna namin. So, kita-kits tayo ulit. Pasyal-pasyal muna tayo.
Wow, diyan pala bibili ako ng outfit ko dyan, no?
Oh, kita mo? Kita mo? Ay, naku, kung ano-ano na nakikita mga ka-cubes.
Few moments later.
Yun mga ka-cubes, kakatapos lang namin sa Puma. Bonnet, bonnet lang daw. <laughs> $45. Eto naman kami ngayon. Eto na. Andito na kami sa pangmalakasan sa Nike. Tingnan natin. <laughs> Pero hindi na. Out. Out na mga ka-cubes. Hindi na natin kaya. Nike naman tayo. Tingin tayo dito. Oh my goodness. Asan si Jordan ko? Tingin na. Hanap muna ako mga ka-cubes. Sapatos muna. Hanap ako damit. Ngayon mga ka-cubes. Nandito naman tayo ngayon sa Nike. Hanap tayo dito. Pero para mapagastos kaya tayo dito. Ah, additional 30% off. Ngayon tayo mga cubes ng maganda-ganda mga sapatos. Ikot muna ako. Ito mga ka-cubes, oh, kursunada ko ito. Ang ganda oh. Ang ganda niya oh. 190. Kaya ito 109, okay na rin to. Ganda niya oh. Ano kaya? Kaya yun oh. Ang ganda rin to. Oh. Ito 129. Oh goodness. Alin kaya? 119, ayos to oh.
Few moments later.
Ayun mga ka-cubes, oh. Enjoy na enjoy. Sige, tingin lang. Tingin lang siya. Tumingin na lang siya. Ayan na. Tingnan niyo naman yung bit-bit namin. Oh. Tingnan mo yung bit-bit ko mga ka-cubes. Ayan na. Oh. Ayan na. Over na. Ayan, sige. Hayaan ko lang siya tumingin-tingin dyan. Ayan mga ka-cubes. Wala niyo na naman kung nasaan na naman ito, please. Ayan na naman siya. Victoria's Secret mga ka-cubes. Victoria's Secret.
Yun mga ka-cubes. Next time, <laughs> hindi na ako dadaan dito. Kita niyo na yan. Dumaan lang, oh. Oh, parang namalengke lang. My goodness.
Kulang pa nga yan.
Di bale, Pasko naman. Regalo na natin sa kanya, mga ka-cubes. Biyahe na lang ulit tayo pagtapos ng Pasko. Okay, so welcome sa aming munting kwarto. So yan ang aming kwarto.
Kailangan.
Ito. Room tour tayo. So, bali, yan. Room tour tayo sa CR. Yan. Yan ang munting CR. Not so fancy pero okay na. Meron siyang hot tub. O, di ba? So okay na yan. Yan. So yan. King bed. King bed siya. Siya may TV pero hindi siya smart TV. Ano siya. So pero yung maganda dito mga kakibs, yung view. Makikita niyo sa labas yung view. Ayan o. Yung view sa labas. Yun ang kagandahan dito, mura lang siya pero tingnan niyo naman yung view. Kitang-kita niyo yung American Falls. So yun yung American Falls. Yung Canadian Falls doon yung sa kanan. So, andyan, tanaw niyo yung casino. Tapos ito ang kagandahan. Ayan o. Yung Skylon Tower. Tapos andun yung ano, Ferris wheel. Bukas pa pala itong Skylon Tower. May market baba pa rin. So, wala gano'ng tao ngayon. Huwebes pa lang kasi. Makikita niya. May nag-snow pala rito. Hindi ko alam. Pero hindi pa natutunan yung snow. So, ayan. So, bali yun muna mga kakibsa ngayong gabi. So, bali papahinga muna kami. Pagod din. Kapagod tong araw na to. So, yun. So, kita-kits ulit tayo mga kakibs. Peace out. Don't forget to like and subscribe to our video. Salamat.